The Daily Brad Devotions. Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Morning, Pastor! Happy Thursday!
Good morning, Cha. Good morning, Ted. At good morning sa aking mga kaibigan at uh, <laughs> taga-subaybay. Yan. <laughs>
Ayan. O sige, Pastor, eto na. Ano nga ba ang magandang balitang hatid mo ngayong araw ng Huwebes, a day after uh, Ash Wednesday and of course, Valentine's Day?
Yan. Well, una, pagpaumanhin niyo po muna dahil tayo ay uh, audio muna. Ako ngayon ay nasa aking lugar sa Nueva Ecija, sa Central Luzon State University. Ako po ay isang uh, naatasang maging speaker sa baccalaureate nila. Ang ganda, ang ganda rito. Puro puno. Uh, maraming research institute dito sa C L S U. So anyway, since pinag-uusapan natin is topic about love, I think isa sa pinakamahalagang matutunan nating uh, gawi uh, ay itong ituturo ko ngayon. This is the reset button of any conflict, any relationship na may problema. Ito po yung reset button. Alam niyo yung reset button, di ba? Pagka, lalo yung mga bata, pag naglalaro kayo ng mga Nintendo, anumang games nyo, pag pinindot nyo yung reset button, as if parang walang nangyari, balik sa simula. Ito po yung tinatawag natin reset button sa relationship, which is forgiveness. Mahirap to, pero again, hindi imposible. Sabi sa Marcos onse twenty-five, at kapag nananalangin kayo, patawarin niyo muna ang mga nagkasala sa inyo, para ang mga kasalanan niyo ay patawarin din ng inyong Ama na nasa langit. Ito po ay uh, napakahalagang command ng Diyos. Ito po hindi suggestion. This is a command. Forgive, kasi nga po, natutunan na natin in the past, because I have forgiven you. Ang kapatawaran po ay mahirap i-extend, lalo na kapag kamag-anak, mahal sa buhay, ang naka-offend sa atin, ang lalim ng sugat. Pero po, paano natin itong mapapa, mapapadali? Unang-una po yung understanding na tayo rin po, inoffend natin ng Diyos at tayo po'y pinatawad niya. Okay? May kapatawaran po tayong natanggap sa Ama sa Langit sa pagkamatay ng kanyang anak dahil hindi naman natin deserving, pinatawad niya tayo. Pangalawa po, ang pagpapatawad ay para rin sa atin, more than para sa taong pinatawad natin. Somebody once said, unforgiveness is like taking a poison and you're hoping the other person will die. Ibig sabihin po, pag tayo daw ay may hindi mapatawad, para tong laso na unti-unting kumikitil sa atin. Di po ba, pag meron ka hindi mapatawad, parang ini-stalk mo sa Facebook, galit na galit ka sa tao. Pag may magandang nangyayari, nalulungkot ka. Pag may masamang nangyari doon sa taong asar ka, natutuwa ka. Parang, parang ang pangit, di ba? Parang natutuwa ka pag may masamang nangyari sa kapwa. So, unti-unti po na hindi maganda ang nadudulot na to sa ating physical na pangatawan at sa spiritual as well. Dahil sinabi rito, pag tayo daw po hindi nagpapatawad, What, why do you expect na papatawarin ka rin ng Diyos? Kaya po, again, marami pong benepisyo ang pagpapatawad. Physically, emotionally, mahirap man, pero lagi po tayong nasa winning end pag tayo'y marunong magpatawad. At di ba pagka po nagpatawad, parang may mabigat na sa dibdib na na-lift sa atin? Kaya po again, gusto ko lang pong encourage, mahirap po ito. Aaminin ko na, tayo po'y dumaan din sa mga ganitong pagkakataon. Pero pag tayo po ay nakatanggap ng kapatawaran ng Diyos, madali itong pagpapatawad sa atin. Marcos eleven twenty-five, at kapag nananalangin kayo, patawarin niyo muna ang mga nagkasala sa inyo para mga kasalanan ninyo ay patawarin din ng inyong Ama sa langit. Panginoong Yesus, dumating ka sa lupa upang kami patawarin sa aming mga kasalanan. Hindi namin deserving and yet binigay mo sa amin. Kaya Panginoon, kami man po, tao lang, lagi namin sinasabi. Kaya nga, to err is human, to forgive is divine. Kailangan ng divine intervention for a genuine repentance. Patawarin niyo kami, Lord, sa mga taong hindi namin mapatawad. Pero alam ko, bibigyan mo kami ng lakas ng loob at lakas ng tatag ng puso upang magpatawad. At sa mga nap, kami man po nakagawa ng kasalanan, nawa po humingi rin kami ng tawad. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen.
Amen. Panginoon, muli kaming dumudulog sa inyo. Ngayon pong araw na ito, gabayan niyo po si Brad Jeff sa kanyang pagmimisyon sa paghatid ng magandang balita dyan po sa Nueva Ecija. Keep him safe and protected sa kanyang biyahe. And Lord, muli, salamat po sa magandang aral today na aming nakuha sa mensahe pong inihatid sa The Daily Brad ni Brad Jeff. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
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 Salamat, Brad, for reminding us dyan sa iyo na naman, no? Na ipinahiwatig this morning. So true. So, so true.
Amen.
Nababawasan yung, kar- yung kinakarga mo sa dibdib mo kapag sinasabi mong, oh, ikaw na lang ang nagpapaumaya.
Yes.
Ikaw na lang yung, you take the high road.
Yun.
Ika nga.
Amen.
<clears throat> Amen. Sige, so, uh, baccalaureate, di ba yan yung in-order sa restaurant?
Hindi! Yan yung pag-graduate. Merong misa.
Gloria.
Ha?
Baccalaureate.
Baccalaureate, parang,
Gloria.
parang,
Di ba may ganyang misa bago tayo mag-graduate, baby?
pa, di ba parang, di ba parang kalyos yan yung, yung sa restaurant?
Iba yun.
Ay, iba yon.
Oo.
Glory.
Ay, okay, nali, na,
Laureate yata yung Brad Ted.
Oo. Walang baka yun. Laureate lang yun. Tama si Pastor.
uh, okay, so Brad Jeff, so marami din kaya nanonood dyan, kaya, kaya ka na, naimbitahan?
Yes.
Hmm?
Well, Brad Ted, yung buong faculty nila lagi naka-tune in dito. Ibang channel lang yung sa cable dito, pero nanonood sa buong show natin.
Oh, oh.
Ayan.
Oo. R- R P T V, Brad Jeff, ah, ang lawak ng reach.
So, sasabihin ko nga na meron tayong bago.
Ah, yes, R P T V, napakalawak ng reach nito. Kaya praise God, panibagong medium para sa iyong magandang balita araw-araw, Brad Jeff.
Amen.
Okay. Oh, sige.
Amen.
So Brad Jeff, mag-iingat ikaw and good luck and God bless you.
God bless you all, Brad Ted. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration. All right po.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.